Maglagay lang ng pandikit sa kape. Kailangan natin ng pangunahing sangkap para sa ating trick, ang kape. Maglagay lang ng isang kutsara sa lalagyan. Kailangan natin ngayon ng puting pandikit. Mas maraming atensyon, ang pandikit na gagamitin natin ay PVA adhesive. Dapat itong uri ng pandikit para gumana ang ating tip. Magdagdag lang tayo ng isang kutsara ng pandikit. Kailangan natin ng hand sanitizer. Magdagdag lang tayo ng 2 kutsara ng alcohol. Pagkatapos ay haluin ng mabuti. Pagkatapos haluin, handa na ang ating tip. Tingnan mo kung ano ang itsura. Kung hindi ka gumagamit ng instant coffee, salain mo lang. Ang ginawa natin ay homemade varnish. Tama yan. Kukuha ako ng kahoy para ipakita ang produkto. Gamit ang brush, ipahid sa buong piraso. Tingnan niyo kung gaano kadali gamitin. Bukod sa pag-varnish, pinapatagal din nito ang kahoy. Wala ka ng varnish sa bahay? Huwag mag-alala. Gamit ang pandikit, alcohol, at kape, makakagawa ka ng varnish.